May bagyo. So, Sunday ngayon, imbis na magde-day off tayo, hindi tayo makapag-day off kasi although T three pa lang, mamayang alas dose trenta to alas dos ay mag-T T eight. So, ang mga problema kasi natin dyan, hindi man siya ganun kalakasan ng ulan kasi nga, based naman doon sa ano, report ng bagyo, palihis na siya. Pero syempre, pag T eight nga kasi dito is wala nang sasakyan. For the safety, bumalik ako ng bahay at ngayon ay bibili tayo ng tinapay.
Huh?
Sabi na ako ng tinapay. Hindi na ako nagpayong kasi yung payong ko sinasalikwat ng malakas na hangin. So ngayon uwi na tayo ng bahay at ituloy natin ang breakfast at kape natin doon. Good luck sa mga magde-day off. Uh, umuwi lang kayo ng maaga para hindi kayo mahirapan sa biyahe kasi baka wala kayong masakyan mamaya. Yan, makita niyo yung weather, no? Wala na masyadong ulan. Wala din masyadong hangin, pabugso-bugso pa. Pero tingnan natin mamaya hapon kung ganong kalakas si Typhoon eight. See you sa susunod na day off, guys.
Later.
So, yun guys, dahil Typhoon eight, dahil matigas ang ulo ko, eh, lumabas tayo uli. <laughs> Nag-day off tayo kasi kanina, di ba nasa bahay lang ako. So, nag-day off tayo. So, ngayon kasi nga wala nang bus at saka minibus. Nag-M T R lang yung available. Tapos ngayon mula dito sa Tsing Yi Station, maglalakad na tayo pauwi ng bahay. So, mga thirty minutes tong lakarin. So, guys, maglalakad na tayo ngayon. Mula rito sa Tsing Yi Station hanggang doon sa pataas sa amin. Kasi nga ay walang bus at saka minibus. Hangin lang, pero wala namang ulan. So, <laughs> dahil matigas ang ulo natin, deserve natin to maglakad. Pero ako naman po ay ready. At ako po ay may baong tsinelas. Naman, gusto mo mag-taxi ka, kaso mahal ang bayad. Building na may kulay blue na yan, yan ang aming bahay. So malayo-layo pa yung aking lalakarin. Ingat po tayo sa ating pag-uwi. Ingat po sa lahat ng nag-day off today. Baka daw mamayang gabi is mag-T ten pa. So sana wala naman na para bukas back to T three na kasi may mga amo tayo. So yun lang. Ingat po sa lahat. Bye-bye!